Oh, may request na naman, oh. Order na naman to. Order na yan? Order? O, pan lang.
Order.
Ah. Ano, niluto sa lina, god. Sa bata, sa bata na one year. Dito na sa hina, oh, kulay pink. No. Di pa tapos yan?
Mana?
Ah, ang galing ah. Anong tayo mo dyan? Gilid lang? Sa gilid?
Buo, buo.
Buo? Buo ba? Ah, buo. Sure ba? Ba't maganda?
Buo lagi.
Ba't maganda pa katahi?
Bangan ka na ba?
Ha?
Bangan ka na ba?
Sure ba? Yung dati pink, yung white naman. Sunod, kulay blue.
Mana?
Tanong ko ng polo. Polo sa akin ba polo? Mana?
Haman.
Bili ko tila. Tapos din, no? Be, tingin. Ay. Galing, oh. Oh.